Ang kwento talaga ng mga ganyan. Hindi naman talaga sila masama yung ibang mga mangkukulam. Ayan na yung mga nabayaran lang, wala pambiling bigas. Ayun, dalawang klase kasi ang mangkukulam eh. Isa kang babarang, nabayaran lang yan. Ayun yung mababait na mangkukulam. Hindi yan pumapatay, nagbibigay lang karamdaman yan. Pag ayun naman mga fighter, asahan mo, matagal ng isang linggo, patay ang tao. Pag sobrang galit ni nagpagawa, patay ang tao. Kasi tagos kagad yun eh. Pero kung mga tao naman na mahinahon, hindi. Ipapasa Diyos na lang. Ng mga taong may galit sa kanila, pasa Diyos na lang. Alam mo, may Diyos naman balang magparusa. Sa akin nga, marami may kasalanan, pero sa Diyos ko na lang. Hindi ko ginawang iniisip na ipakulam o ano, hindi na kasi may Diyos tayo eh.
Sige, ano pa yung magandang ano, sa mga nakapanood na pangontra?
Sa mga pangontra naman, ang pinakamainam na pangontra tungkol sa mga kulam-kulam, ang langis na maganda pangontra na pag kumulo yun, may panganib. Oh, pagka kumulo, huwag ka na umalis. Umikot ka na ng ibang daanan, sa dadaanan mo, huwag ka na doon. Ilihis mo na. Pag may kumulo naman pa ulit, malakas na malakas, may kalaban na. May gusto na sa'yo tumira. Kumulam o bumarang o mga ano pa yun. Pag kumulo ng kumulo, ibig sabihin, may bibira sa'yo yung kalaban. Eh, mga magandang pangontra talaga langis. Kung sa mga kabal-kabal naman, batong omo sa Calinta. Kung sa mga anting-anting naman, malakas, Tres Pico at saka San Benedict.
Yung asin-asin din na.
Asin-asin, panahon ng panikopong-kopong yan eh. Yung inatimpla na lang natin sa piprito yan, sayang na mayagis mo sa bubong yan. <laughs> Pangano nyo na lang yan.
Galaga lang yan.
<laughs> Hindi na uso yan. Hindi na takot ang aswang sa asin. Ang tanging panlaban sa aswang ay dasal, Ama namin, Abag Maria, sumasampalataya, luwalhati. Tapos sabayan mo ng Diyos ni Jehovah, Diyos ni Adonai, Diyos ni Holy Father. Tatlong beses mo babanggitin yon. Ipa mo katawan mo, lumayas ka, masamang espiritu. O hindi ka na malalapitan, eh, may kabal ka na o tawag nyo eh panangga, panagang. O hindi ka nila malalapitan.
Pero kung ama namin lang, abag na rin, sumasampalataya, duktungan mo ng Latin, katulad ng Latin na to. Kung hindi mo alam yung Diyos na Jehovah, Diyos na Adonai, Diyos na Pater, eh ito na lang gamitin mo. Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Tatlong beses mo banggitin yon. Tapos hipa mo tatlong beses ka mo, lumayas kayo masama espiritu. Oh, pero mag-ama namin pa rin kayo, abag narias, masampalataya, luwati. Tag-iisa nyo, saka mo isabay sa toro. Maraming pangontra. Sa mga nagnanais gusto magkaroon ng anting-anting o ano, hindi po totoo ang anting-anting ng ano, kailangan dasalan mo ng 49 days bago magkabisa. Pero sabihin mo, bibili mo na sa ano, ewan ko lang. Bili ka lang sa Quiapo. Baka ano, tapos basbasan ng pare. Wala pa yon. Kailangan, pagbili mo sa Quiapo, tapusin mo yung dasal na 49 days. O kaya, padasal mo na lang sa mga manggagamot, iwan mo 49 days. Kasi nagdadasal naman niya sila araw-araw. 4 na beses sa isang araw. Masasama na yun dun. Sa dasal, kung sakaling dasal sila. Eto, sasampul ko sa inyo. Kung sino man ang may Saint Benedict o Tres Pico, ito'y tututok nyo lang sa balat ng tao kung saan ang pinakamasakit. Katulad ng Tres Pico, itututok mo to kung saan ang masakit, yung pinaka-cross sa balat. Tapos ito naman ay pagsabayin nyo na. Itutok nyo yung dalawa. Tapos dasalin nyo. Crux Sancti Pater Benedicti. Tapusin mo yun hanggang ano yon. Pag natapos mo yung dasal na yon, sabayan mo ng aram, aradam at tadam. Donay, hipa mo pa kuros. Sabi, layas masama espiritu, layas mangkulam, layas babalam, layas satanas. Hipa mo ng 3 beses. Sa ngalan ni Jesus, lumayas kayo dyan. Wala na, magaling na, tanggal na lahat ng sakit. Tapos takutin mo ng pakros ng ganyan, oh. Kokros mo yung ano. Mama Pram, let me ginotice, pirang para, pensama, tanggal karamdaman. Bago mag tanggal karamdaman, nakakrosan mo na. Mama Pram, let me ginotice, pirang para, pensama, tanggal ang karamdaman. Tapon sa lupa. Tapos na, ganun lang. Kasimple, kahit anong sakit pa yan, o mga ano, kung pagbabatayan, mas malakas ang Saint Benedict. Ito ang gamit ko sa Tres Pico. Yan lang yan, napakalakas niyan. Kung sino man nagtatangi ng Tres Pico o Saint Benedict, napakalakas niyan. Bilib ako sa inyo kapag ayan ang hawak nyo. Kasi ayan ang hawak ko. Yung dalawa na yan, nandito. Tulad niyan. Yan ay anting-anting ko. Pag sinuot sa tao yan, hindi yan matitikwas. <laughs> Ayan ang sikreto ng Mang Kepweng ng Caloocan. Kung kayo ay nagtatangi ng anting-anting, Testingin nyo ang tao kung lulubog siya. Kung didiinan nyo yung kamay. Pag ayan lumubog, wala yung bisa. Sabi mo, magdasal ka pa ulit ng 49 days. <laughs> Kasi talbog yan. <laughs> Ganun lang yan kasimple. Mabilis nyo malaman ang bisa ng anting-anting. O ano man bagay na yan na gusto nyo maging... Sa tubig, pwede rin tayo magbigay ng anting-anting sa tubig. Oh. Abot mo nga yung tubig dyan, ano, yan yung tubig, yan. Papaliwanag ko kayo sa inyo ang paggawa ng anting-anting sa tubig. Ito po ay anting-anting sa tubig. Yung tubig nito, pagkatapos ko dasalin o anuman, ilalagay nyo sa bote ng aceton. Itali nyo sa bewang nyo, diinan nyo katawan nyo, hindi kayo madidinan. Kung wala kayo pambiling anting-anting, pwede na yung tubig. Ilagay nyo sa maliit na bote na hindi babasagin plastic. Tapos itali nyo sa bewang nyo. Magandang kabal na yon. Sasampul ko sa inyo ang tubig na to. Sino man ang nanonood ng Dasma, ano ba yan? DasmaCalubayan, no? No, at Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito kami. O, huwag kakalimutan. Mag-subscribe, like, share, follow sa DasmaCalubayan at kay Mang Kepweng ng Caloocan. Mag-subscribe, like, share, follow. Mapa-TikTok man o YouTube o Facebook. O, sige. Ito po ang tubig na to ay bibigyan natin bisa. Itutok nyo lahat ng inyong mga tubig sa dito sa video namin ni Bel Portea. Lahat ng may tubig dyan, itutok nyo na para magkaroon ng bisa ang tubig nyo. Dadasalan natin, mahiwagang Latin ang lalagay natin dyan. O mga bisa na yan. Mahal na Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo na bigyan buhay at bisa aming mga tubig dito na tinutok sa kamera para sa aming maging kabal o mga kapangyarihan para sa aming katawan o maalis ang masama espiritus sa pag-ininom namin to. Mahal na Diyos Ama, paspasan at tipuin niyo po aming tubig. Tubig na nagbibigay buhay at pisa. Tubig nagbibigay buhay, tubig na kulang na kasalanan, tubig na pumupuksa na anumang karamdaman o masamang nilalang, physical man o spiritual. Amen. Amen. Mahal na Diyos Ama, lagyan bilis, lakas, at kasintigas ng bakal ang katawan nila at palayasin ang masamang espiritu sa pamamagitan ng tubig nito sa pag-inom. Haik Don, Haik Manaraik Santa, Sakripisya, Libata, Alsasis, Latore, Kainig, Awi, Uwi, Adnasilim, Gegapan, Gamikmak, Mesag, Masag, Masug, Wawa, Kabagkakway, A.
Ang paggamit ng tubig nito, kung sakaling iinumin nyo, papatak nyo sa kamay, sa kanan, i-close sa noo. Tapos iinom. Huwag paubusan, lagi may tira. Tapos naman, magsalin kayo sa bote ng acetone na plastic. Tali nyo sa bewang nyo, ay kabal na yan. Tapos testingin nyo kung matatangay kayo. Ayan ay napakalakas na dasal na mga tinutok nyo sa camera, ay magkakabisa rin yan. Dala na yan ng dasal ko. Mahal na Ama, basbasan mo rin po ang kanilang tubig para sa kanilang kagalingan. Hanggang dito po ang aming video. Maraming salamat po sa aming panonood ng mga Mang Kepweng na Caloocan o DasmaCalubayan. Lagi nyo kami subaybayan. Sa mga gusto, magtanging anting-anting ay tubig lang po sa mga walang pambili. Pwede na yan.
Tingin ko po.